Ayan mga girls, maglalagay tayo ng yung ganito pang ano ba yung pangsabit sa kurtina. Nag-general cleaning tayo ngayon kasi wala sila mga amo. So, yun. Kailangan natin mag kailangan natin <laughs> kailangan natin mag ano, mag laba-laba. Laba ng mga kortina nila. Ayan. So guys, umpisa na natin para matapos. Ayan siya guys. Tingnan nyo yung view muna. Ayan yung mga view guys. Ayan. Ito yung view namin dito sa Wukesha. Nasa Wukesha ako guys. Sa dulo, nasa bundok ako guys. Ayan yung bundok ko. <laughs> Ayan yung bundok. I-zoom natin. Ayan. Ayan, pwede pala siya ma-zoom. Ayan siya guys. Ayan. Bundok yan. Hindi ko alam kung anong klaseng bundok yan. Ayan po. Ayan. Ayun. Tapos marami, malapit kami sa dagat. Yan, Maonshan na po yan. Yan yung ano ng Maonshan. Ayan. Maonshan po yan. Yan yung nakikita nyo yan. Yan. Ayan, yan, yan. Saan na ba yun? Yan, yan, yan. Basta yan na yun. Maonshan na po yan. Yan. Banda dyan, Maonshan na po yan. Yan. Ayan, pwede dyan mag, maglibot-libot, magligo-ligo. Yan yung mga, ayan, mga bangka. Yan, mga bangka-bangka. Yan. Mga bangka yan. Ayan. Yan, ang daming tao yun. Nag-ano, nag, nag, ano ba yun? Nag, nanonood. <laughs> Nag, ano ng mga dagat, nagtatanaw. Nagpipictorial, ayan. Mga nagpipictorial. Ayan. Ayan. Ayan, may mga tao, ayan o. Ayan, nag, umano sila. Nag, naglalakad. Ayun, may mga tao naglalakad. Okay. Ayan, balik natin. Nanginginig kasi guys eh. Ayan. Ayan. Zoom na zoom yan siya guys. Sagad na sagad na yan sa zoom. Balik natin. Okay. Ayan po siya guys. Ayan. Zoom natin. Ayan.
M T R. M T R po yan. Tapos ayun mga sasakyan. Ayan. Yung circle po namin yan. Mm. Ayan, padaan na yan. Ayan. Siya guys. Okay. Siya guys. Kaya, ayan, hindi tayo mag, ano dyan, mag, manood ng pag-boring. Pwede kang tumanaw-tanaw dun sa, sa dagat, yon. Tapos, yan na nga, yung langit. Tingnan natin yung langit. Ang ganda ng ano ngayon, kalangitan. Blue eyes na blue eyes. Ayan. Ang gandang ano ng kalangitan. Walang eroplano ngayon. Dito guys, laging dumadaan yung mga eroplano eh. Walang eroplano ngayon ah. Delay. <laughs>